Puta, oh, hayop ka. Parang pusa, aso, papatayin niya. Dami niya ng kaso na kung yung iba naaareglo niya ako.
Nagsalita na ang nanay ng biktima na binaril ng PBA player na si John Amores. Umiiyak na idinitalye nito ang sakit na ginawa ni John Amores nang harap-harapan nitong barilin ang kanyang anak.
Puta, oh, hayop ka. Ganun lang, parang pusa, aso, papatayin niya. At dami niya ng kaso, nakikita ko sa Facebook, sa TV.
Ayon sa nanay ng biktima, sisiguraduhin daw niyang mabubulok sa kulungan ang PBA player na si John Amores sa ginawa nito sa kanyang anak nang harap-harapan nitong binaril. Masakit raw yun para sa kanya bilang ina.
Hayop pala talaga yan. Hindi ako papayag, dadalain ko siya, hayop siya. Kung yung iba naaareglo niya ako, hindi.
Hindi nito napigilang umiyak dahil napanood raw niya ang CCTV kung paano binaril ng harap-harapan ng kanyang anak ng PBA player na si John Amores.
Pagagalisin kong buong katawan niya doon sa kulungan para madala siyang hayop na yan sa kahambugan yan. Nakita ko sa CCTV, binaril niya yung anak ko ng harapan.
Matapos nga magsagawa ng manhunt operation ang Laguna Police, sumuko na ang suspect na si John Amores. Kasama rin niyang sumuko ang kanyang kapatid. Nakasama nito sa pamamaril. Nakakulong na ang dalawa sa Laguna Police at pinoproseso na ang kanilang inquest proceedings at mga kasong kinahaharap na attempted murder. Nakaligtas naman ang biktima kaya ito nakapag-report sa police. Nangyari ang insidente kahapon sa Laguna kung saan nakaalitan ng suspect na si John Amores ang biktima sa basketball. Nauwi ito sa hamunan ng suntukan pero imbis na suntukan ay harap-harapan itong binaril ni John Amores. Ngunit nakaligtas naman ang biktima. Dati nang nasangkot sa krimen ang PBA player na si John Amores dahil nag-amok at nanapak na rin ito noon ng mga basketball players na nakakaalitan niya.